Kumustahin natin ang sitwasyon ng isa po sa mga OFW na naapekto ng lindol sa Taiwan. Makausap po natin si Ma'am Lorna Hina. Nakatira po siya sa New Taipei City at nagtatrabaho siya doon bilang caregiver for 23 years. Hi, Ma'am Lorna.
Yes, hello, good afternoon po sa lahat.
Lorna, kamusta? I mean, I'm sure kahapon nakakatakot, pero kamusta ka na ngayon?
Medyo may ano pa rin po. Kasi minsan nag-aano pa po ng kaunti. Eh, pero at least mahina lang po.
Okay, so, pero Lorna, ikay nasa New Taipei City. Ano ba to? Malayo ba doon sa ano? Saan ba tayo nagpunta?
Sa
Sa Taipei tayo.
Sa Taipei.
Baka yun yun, ano?
Oo.
Hindi, yung epicenter malayo.
Asa Hualien po yun.
Okay. Ano po, ma'am?
Asa Taipei po kami.
Nasa Taipei mismo siya.
Oo.
Nasa syudad talaga siya,
Oo.
Oh, eh, yung
Tito Manny.
Opo.
epicenter nung lindol, parang probinsya ata yun, eh.
Anong pangalan? Wate?
Parang sa ano ko po, ito po yung na-experience ko na pangalawa na malakas noong 25 years ago. Pero nandito na po ako noon.
Hmm.
OCW po ako noon.
So, Miss Lorna, pakikwento nga sa amin, nung nangyari yung malakas na paglindol kahapon, nasa 7.2 yung magnitude nung pagyanig dyan sa Taiwan, nasaan ka? Ano yung sitwasyon mo when it happened?
Ang nangyari po noon kasi kahapon is holiday ko po. Tapos nagpunta po ako ng ano, ng park. Sabi ko maglakad-lakad po ako ng park. Tapos then eh, after nag-walking ako mga siguro naka-round na ako ng four round.
Ay.
Sabi ko pahinga muna ako. Tapos then tumawag ako sa kapatid ko, kausap ko. Tapos sabi ko, ano yun na umuugong? Yung pala, lindol na pala yun. Nakita ko, nashock ako kasi yung bang nakita ko yung mga building doon na parang dumuduyan siya.
Ay.
Tapos
Talaga?
Ah.
ang may mga ano na poste ng ano ilaw ng ano na natumba talaga sila. Sabi ko, "My God!"
Mhm.
Nashock ako. Sabi ko, grabe ang lakas. Sabi ko talaga ano and
Oo.
Mga gaano katagal yung ano, yung uga, ano?
then siguro mga ano siya, 2 seconds gano'n.
Hmm.
Saglit lang po. Pero malakas talaga ang ugong niya.
Pero kung tutuusin, mapalad ka kasi nataon na nasa park ka.
Hmm.
So, open area.
Yun na nga po. Yun na nga po kasi sabi ko kung nandito ako sa bahay talagang masishock ako kasi naglaglagan talaga as in mga gamit namin.
Pero yung damage dyan sa bahay ninyo, meron ba?
Wala naman po sa awa ng Diyos kasi basta yung malaking TV namin nagbagsakan siya yung mga ano tapos sabi ko talagang as in malakas kasi yung mga display ko ng mga glass sa cabinet nagkatumba-tumba siya.
Hmm. Ah.
Mm.
Pero ano
And then sabi ng anak ko, tumawag yung anak ko na nasa Taichung, sabi niya, "Mami, wag ka munang uuwi, asaan ka?" Sabi niya, "Nasa work ka ba?" Sabi ko, "Hindi, nasa park ako." Sabi niya, "Good." Pero umiiyak siya, sabi niya, kasi natakot din siya kasi mag-isa lang siya doon. Sabi niya, "Huwag ka munang uuwi kasi baka may aftershock." Eh sabi niya, ang yung isa ko namang daughter na nasa bahay, sabi niya, "Mami, uwi ka na kasi ang gamit natin naglaglagan na siya."
<chuckles>
Natakot siya. Sabi niya, sabi ko, "Wag, lumabas ka muna diyan."
Hmm.
Sabi niya, "Te, wag mo isipin yan, wala na yan." Kaya lang, syempre, andun yung takot mo kasi nag-aano pa rin siya, pero sa awa ng Diyos, mahina na.
Mhm.
Pero anong sitwasyon ngayon dyan sa Taipei City?
Yun po.
I mean, nakapasok na ba kayo sa trabaho? Sarado pa rin ba yung mga establishments? Meron ba kayong masasakyan o mabibilhan ng mga pagkain?
Oo, may kuryente ba?
Pero yung sa ano talaga, as in, malakas talaga.